Kay S B G, nawala po ang thyroid nodule ko, nawala ang vocal cord nodule ko, nawala ang laryngitis ko, at higit sa lahat, gumanda yung boses ko. Dahil po yan kay Salveo Barley Grass. Ako po si Cel Bolante, forty-seven years old, from Sapang Binawan, Rizal. Nagtatrabaho po ako bilang isang head supervisor sa isang garments factory. Naramdaman ko po yung sakit ko noong taong twenty nineteen na nararamdaman ko na po nawawala yung boses ko and then laging masakit yung lalamunan ko. At twenty twenty-one, nag-decide po ako na magpa-check up sa doktor. Doon po na trace na mayroon akong thyroid nodule. Sabi po nila kailangan ko na maoperahan, na kahit ilang sakong gamot po daw yung inumin ko ay hindi po ako gagaling. Pero hindi pa rin po ako nagpa-opera, nagpahanap pa rin po ako na ibang doktor na pwede magpa-second opinion, third opinion, hanggang sa nagpagamot po ako dun sa isang doktor na sinabihan po niya ako nung basahin niya yung aking thyroid scan. So natuwa po ako noon kasi po kaya pa po ng gamot. So nagtuloy po ako ng treatment dun sa doktor ko, pero habang tumatagal po nakakaramdam ako ng palpitation, nagkakasakit po ako, nilalagnat po ako, hanggang sa lumalaki na po yung thyroid nodule ko. In-advise po ni Doc, kailangan kong madrain. Tinusukan po ako ng dalawang karayom. Una po, kinuha po yung fluid sa thyroid ko. And then after, may, may isa pa pong needle na naiturok po sa akin. Pinalitan po ng gamot yung fluid na nakuha sa nodule ko. Lumiit po yung thyroid nodule ko, pero yung pananakit po ng lalamunan ko, yung pagmamaos ng boses ko, hindi po siya nawawala. Masakit, masakit po. Halos hindi ko maigalaw yung leeg ko. Sinabi po ng doktor ko na kailangan ko na magpunta sa E N T doctors. Doon po nila na-trace na sabi nila kailangan kong i-endoscopy. Nakita po nila na mayroon akong vocal cord nodule. So, yun po yung nagiging cause kung bakit nawawala yung boses ko. Na-trace din po ng doktor na mayroon po akong laryngitis. So, yun po yung nagpapasakit ng ulo ko, kaya lagi masakit yung ulo ko, yung sipon ko na hindi lumalabas. So, binigyan po ako ng gamot, limang klaseng gamot ng doktor. Nagkahalo-halo na po yung sakit na nararamdaman ko. Paano kung lalaki to? Paano kung lumaki yung thyroid ko? Naiiyak po ako kasi po nararamdaman ko kumakabog yung thyroid ko, lumalaki yung thyroid ko. So nakikita ko talaga siya. Nag-alala po yung father ko, nag-alala po yung mother ko. Kaya po nag-decide sila na pauwiin na po ako sa amin. Hindi ko na kaya magtrabaho. Nagsabi na ako sa parents ko na ayoko na magtrabaho. Gusto ko nang tumigil. Ayan, nadadala na ako ng emosyon ko. Ayoko na magtrabaho. Pero Nag-pray po ako nang nag-pray. Nag-pray ako kay Lord, nag-pray ako kay God na tulungan niya po ako. Masyado ako naawa sa sarili ko kasi unang-una, single parent lang ako. Inisip ko, kailangan ko maging malakas, kailangan ko maging matatag para sa aking mga anak. Kasi wala silang ibang inaasahan. Hanggang sa pinasahan po ako ng manager ko ng isang testimony ng Salveo. And then pinanood ko po yun dahil nga po sabi ko, bakit ganun? Nagagamot ako, hindi ko naman pinababayaan yung sarili ko. Ilang doktor na yung nag-check up sa akin pero hindi pa rin ako gumagaling. Nung pinanood ko po yung testimony na ipinasa sa akin ng manager ko, doon po ako nabuhayan ng loob kasi sabi ko, siguro naman totoo to kasi hindi naman sila gagawa ng isang kwento na hindi totoo. So nag-try po ako na mag-herbal dahil nga po nananawa na akong uminom ng maraming gamot. Nag-try po akong mag-order ng Salveo and then after two days, dumating po si Salveo Barley Grass. Ininom ko po yung Salveo Barley sa morning, wala pa laman yung tiyan ko. thirty minutes before breakfast, three scoop po in one glass of water. And then sa gabi po, bago ako matulog, three scoop again. Ayun, naobserbahan ko po na medyo lumalakas ako, nawawala yung nararamdaman kong sakit, medyo sumisigla ako. And then after na pag-inom ko ng barley grass, so nakaramdam na po ako ng ganda at sigla sa aking katawan. So nakabalik na po ako sa aking trabaho. Naakala ko titigil na ako. Akala ko po matitigil na ako sa trabaho ko kasi sobrang nga po halo-halo na yung sakit na nararamdaman ko. Pero nung lumaban ako, nag-pray ako nang nag-pray kay God, and then hanggang sa, ayan nga, dumating sa buhay ko si S B G, at si S B G yung nagbigay ng lakas sa akin. One week po ako uminom ng S B G, so naramdaman ko na po yung ginhawa, yung sigla sa katawan ko. So nag-decide na po ako na bumalik sa aking trabaho dahil po yun sa pag-inom ko ng S B G. Kaya po itinuloy-tuloy ko lang po yun. At nang bumalik po ako sa aking doktor, at chinek up niya po ako at sinabi po niya sa akin na congratulations kasi lumiit na yung bukol mo sa leeg. Kasi kalimitan po daw, kapag na-drain, bumabalik po yung paglaki ng bukol. Pero sa case ko po, napakaswerte ko po daw kasi hindi na po bumalik yung bukol ko. And then, syempre po, tuwang-tuwa ako kasi po lumiit na yung bukol ko sa leeg. Kaya ayun, ang ginawa ko po, tinuloy ko lang po yung pag-inom ko ng S B G. Nang dahil po kay S B G, nawala po ang thyroid nodule ko, nawala ang vocal cord nodule ko, nawala ang laryngitis ko, at higit sa lahat, gumanda yung boses ko. Dahil po yan kay Salveo Barley Grass. Until now, one year na po akong na-drain. Hindi na po talaga bumalik yung bukol ko sa tulong po ng S B G dahil tuloy-tuloy ko po siyang iniinom. Mula noon hanggang ngayon, ito lang po ang iniinom ko na nakatulong sa aking sakit na thyroid nodule. Ako po si Sel Bolante at ito po ang aking kwentong S B G.